So yun, welcome vlog sa akin guys. Dito na naman tayo sa aking maliit na kulungan. Ayan, oh. Napakain ko na siya at napaliguan ko na rin sila. Itong aking mga inahin. Ayan. At ito yung kanila, oh. At ito yung kanyang baby pig. Ayan. 10 heads. So, ngayon, 21 days na nila mga kabakyard. 21 days. So, ang pagwawalay ko mga kabakyard is 28. 28 days ako nagwawalay ng aking mga baby pig. Yan. 28 days. Tapos, alagaan ko sila para eksaktong 45 days. Alagaan ko itong mga to. Depende yan sa kukuha kung gusto nilang kunin ng mas maaga. Kasi nga, bago naman nila kunin itong aking mga baby pig, ay kumpleto na. Na deworm na sila. Ganon. Para sa ganon, yung kukuha ay hindi na siya mamroblema sa pagpupurga. Kasi dito pa lang, bago makuha yan sa akin, ay na kumpleto na. Kumpleto na. So yun, at saka kaya 28 days ako naghihiwalay sa aking mga biik, mga lods o mga kabakyard. Para ito si mother pig ay hindi siya masobrang mamayat. Kasi nga nakababad sila eh. Nakababad sila mga kabakyard. So yan yung magiging posibilidad na mamamayat ito si mother pig. And then pag namayat yon mga kabakyard, may posibilidad na hindi siya madaling maglandi uli. Yan. Kasi nga, siyempre, kailangan niya pa makarecover. Yan. Hindi kagaya ito kasi ito mga kabakyard, nung winalay ko yung kanyang mga anak is 28 days. 28 days and then pinakain ko na lang yung mga anak niya ng feeds para lumaki. Yon, para masanay sila and then ayun nga, para gumanda yung kanilang bulas. Ganon. Hanggang 45 days yun mga kabakyard sa akin. So yun, balik tayo dito kay Luningning. Eto, winalay ko yung kanyang mga anak is 28 days. So, hindi siya gaanong namayat. Pero, the same, nakababad pa rin yung kanyang mga baby pig.
So ang naging resulta nun mga lods, yung maaga kong pagwawalay. After kong winalay yung kanyang mga baby pig, and then binigyan ko siya ng pamurga, ano? And then after 5 days, naglandi siya uli. Kaya lang, nung time na yon hindi ko siya pinasemilyahan dahil nga gusto ko nga makarecover uli. O makarecover siya ng tuluyan, hindi ko siya pinasimilyahan agad. So nagpalipas ako ng 21 days. Saka ko siya pinasimilyahan yon. Awa ng Diyos, okay naman na. No? Okay na yung kanyang katawan. So ganon mga kabakyard, para hindi matagal na maglandi itong ating mga alagang inahin, ay okay naman yon yung pagwawalay ng 28 days. Lalo na kung magaganda naman yung katawan ng ating mga biik. So yun. Kaya ito si Milagring hanggang 28 days mga kabakyard. So meron pa silang 7 days na ilalagi dito sa kanilang mother pig. Yan. Tingnan nyo naman yung kanilang mga katawan, mga kabakyard. So, at kung sa pagkain naman, malakas na silang kumain. Pero yun nga lang, ay wet feeding ang kanilang sistema ng kanilang pagkain. Sa dry feeds, okay naman sila, kaya lang hindi ganon kabilis na silang kumain. So yun, kailangan ko pang i-transfer sa dry feedings sa mga susunod na araw. Pag sila ay nawalay na, yun kasi madali na lang yon kaysa ngayon na andi dito pa sila kay mother pig nila. So yan. Madali na lang yun yung paglilipat ng dry feeds kasi nga wala na silang gatas na matitikman. So yung feeds na lang ang obligado na kakainin nila. Kaya yon. So yon mga lods. Hanggang dito na lang ang video ito. In-update ko lang kayo sa aking mga alaga ngayong araw. So, shout out sa ating mga kabakyard dyan. Happy farming and God bless sa ating lahat.